Balbaliw. Nandito naman kami ngayon sa resort, abandoned resort ulit na dito sa may Batangas naman pinuntahan namin. Grabe. Eh, pupuntahan namin to mga lugar na to para at least at mag-explore tayo. Ito mga tropa, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Actually, nandito ako sa gitna mismo sa entrada. Entrada ng resort. Ito, ito tropa yung entrada. Ayan, ayan siya. Ayan, entrada. Ngayon, iikutan natin. Ito ay nalugi daw at nagsara nung pandemic. Kaya nakakaawa naman. At ngayon, naging abandon na siya. Ang gagawin natin, mag-explore lang tayo dito sa lugar na to para makita natin ito, itong lugar na to. Ngayon, sisimulan ko dito sa lugar na to, sa may pool. Tapos aakyat tayo pag ganito. Ayan, oh, papapakita ko sa inyo, tropa. Ayan. Ayan. Aakyatin natin lahat yan hanggang doon sa dulo. Ayan nga, may mga itik pa nga eh. Ngayon, sisimulan ko na ngayon dito mga tropa. Mag-explore dito sa baba. Ayan, sa may pool. Sayang nga to, ang laki ng pool, oh. Oh, ayan, may, may ano, gansa, oh. Ayun, may itik. Ayun, mga itik, oh. Kita, nakita niyo mga tropa, itik, no? Teka, magsisimula tayo. Mag-ingat lang tayo kasi kauulan lang dito ngayon. Kaninang alas singko, bumaha at nagdam, ano, ang hirap daanan yung lugar. Ito, dahan-dahan lang tayo, mag-iingat lang tayo mga tropa. Kasi delikado eh. At ako, ang sakit ng tuhod ko, parang may pilay na ako. Ayan, oh, itik ko. Ang daming palaka, oh. Tingnan mo mga tropa, oh. Mga magkakapatong, ang bastos nila, oh. Ma, ano to, ma, madadali to sa, ano, re. Oh, ayan, oh, ayan mga tropa, oh, oh, ayan, oh, tingnan mo, ang bastos nila, oh, kita mo. Napakabastos na hayop na mga palakang yan. Kita mo yan, ayan, tropa, ayan yung lugar, oh. Tingnan mo, ayan yung lugar. Pakita ko sa inyo, ayan. Ayan, oh, kita mo, oh. Oh, ayun, oh. Ba, uh, umiingay yung palaka, oh. Ayan, nakita yung tropa. Palaka yun. Kulay green na yung tubig, sobrang, ano na, madumi na. At hindi na pwedeng languyan. Ayan. Ayan, magsimula tayo dito mga tropa. Dito sisimula tayo ngayon, maglalakad tayo dito. Ayan, itik, oh. Ayan yung itik, oh. Yung gansa, gansa, ayan, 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 gansa. Ayan, ayan yung tatlo. Tatlong little gansa, ayan. Ang grabe dito, nakakatakot si itsura. Oh, ayan, oh. Uy, ano yun?
Grabe. Ayan, mga tropa dito. Ayan. Simulan natin lakarin tong lugar na to. Dito tayo. Ito may daan dito. Kaso mo hindi mo madadaanan tong lugar na to. Yung basement na yun. Ayun oh. Tropa oh. Tingnan mo. Grabe itsura oh. Ito, lakad tayo dahan-dahan lang. Ingat, ingat. Ngayon, oh, puta, basa. Namusak. Mag-ingat tayo mga tropa. Dito tayo. Ayan. Ito yung lugar. Kaso mo yung kabilang da daan, hindi natin makikita. Ayan, tropa, yung mga ano. Actually dito mga tropa oh, tahimik na siya kasi abandonado na. Buti nga pinapasok kami ng caretaker dito. Marami na nagbablog at marami na nag-ano dito. Nag-explore. Ayan. Ngayon, iikutan natin itong lugar na to. Ayan mga tropa, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Grabe yung itsura oh. Ayan. Oh, grabe. Oh. Nakakatakot ang itsura niya, no? Oh. Abandonado. Sayang naman. Sana may mag-ano ulit dito. Eh, buhayin ulit itong negosyong to. Kasi nung pandemic kasi, nadali daw ng, ng pagkalugi. Ayan. Tropa yan, oh. Tingnan mo. Sayang, ang ganda, oh. Oh, nakakatakot ang itsura, oh. Oh. Ha? Thank you daw. Ayan. Tropa, oh. Tingnan mo. Grabe itsura niya, oh. Ayan, ah. Ganyan kalawak siya. Ang lawak niya na naabandonado na. Silipin natin dito. Ayan dito, mga tropa. Oh, grabe itsura, oh. Ano kaya saan to papunta? Oh, may daan pala dito. Oh, ayun, oh. Paakyat. Saan kaya yan? Teka, tingnan natin, tropa. Dahan-dahan natin. Oh, saan yan? Grabe. Meron pa pala daan dito. Oh. Ayan, grabe mga tropa. Pero ayoko na. Dito na lang tayo dito dadaan. Palabas na ata yun eh. Eh, yung entrada. Ayan, tropa, lalakarin natin. Babaybay natin lugar dito. At saka, creepy talaga itsura niya, mga tropa. Kita mo. Ayan oh. Ayan na siya oh. Ayan oh. Tingnan mo. Ayan, pakita ko sa inyo. Oh, ayan. Ayan, itaas oh. Ayan. Ngayon, tatawid tayo doon sa hindi tayo mapu mapa mapaputik at mabasa. Grabe, tubig kasi. Ayan mga tropa. Ayan. Ingat lang tayo at delikado kasi yung lugar na ito. Ayan, naglalakad tayo dahan-dahan na. Lalim eh. Ayan, oh, siya, grabe. Ito, tropa, wala nang laman oh. Oh, ayan yung kabilang ba. Ayan yung bahay kabila oh. Ayan. Abandon na siya. Kita mo itsura mga tropa, ang laki oh. Ang lawak niya.
Pero nakakatakot ang itsura niya. Sayang naman, no? Kalugi-lugi. Oo. Pero ngayon pupuntahan natin dito mga tropa. Ayan. Sisimulan na natin. Eto, ito, to. Ayan. Lalakad tayo dito. Ayun. Grabe itsura, oh. Nakakatakot ang... Oh, ayan. Ayan, tropa, oh. Grabe, oh. Dito tayo. Lalakad tayo. Babaybayin natin. Ayan. Ito yung pool na wala ng tubig. Ayun dun ang tubig niya. Sayang naman, dapat sana mabag-, maayos to ulit at mapatakbo ulit. Ngayon, mga tropa, akyat tayo dito sa hagdan. Akyatin natin to. Hagdan dito. Ayun, ayun. Oh, grabe, narinig nyo? Oh, grabe palaka yun ah. Hanip na palaka yun, oh, mga tropa, no? Narinig nyo? Ang ingay. Pero ito, akyat na tayo. Silipin na natin dito sa taas. Ayan. Upi, dahan-dahan. Upi, grabe, oh. Nakakatakot ang itsura, oh. Mga tropa, nakakatakot ang itsura niya, oh. Ayan. Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun? Shit, nakakatakot, mga tropa. Silipin natin dito, ha. Dahan-dahan lang. Ay, grabe. Mga tropa, nakakatakot ang itsura. Abandon na lugar. Ito. Ayoko puntahan niya, nakakatakot eh. May mga hawla-hawla ng mga manok. Siguro sa mga caretaker na yan, mga tropa. Hop, ayan. Ay, ito yung lugar. Oh, ito. Oh, ito, grabe oh. Merong ditong C R. Oh, basa. Damusak, damusak, damusak. Oh, ito, oh. Grabe oh. Silipin natin mga tropa. Ngayon, sisilipin natin itong lugar na to. Ha? Mga, ayan. Dahan-dahan, ayan. Shower. Shower A, shower B. Ayan. Ito mga tropa, ayan. Shower A, shower B. Ngayon, sisilipin natin. Ayan. Opya. Oh, may itlog oh. Mga itlog. May pinagbasagan na itlog ah. Ayan oh, mga tropa. Op, ano yan? Oh, grabe. May manukan dito. Ayun yung bakanting lugar. Abandonado na siya oh. Ayun oh, kita mo mga tropa oh, ayan. Kita mo itsura oh, nakakatakot oh. Nakatutok yung flashlight ko ha mga tropa para makita nyo lahat. Kung ano yung makakita nyo at maramdaman nyo ha. Nakakatakot talaga itsura. Ang sabi daw dito, mag-ingat-ingat lang. Delikado eh. Oh, grabe ano. Oh, ha? C R niya. Grabe ang baho. Hmm. Ibang amoy. Shit, grabe. Uh, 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 uh. Ayan, tara, lilipat na tayo dito mga tropa. Grabe kasi ang lakas ng ulan kanina. Kaya bumaha dito sa lugar na to at nagdamusak. Ayan. Ikutin natin itong lugar na to. Ayan, andito. Ayan, andito. Uy. Oh, ayan siya mga tropa. Oh. Grabe tsura oh. Ayun. Ayun. Bababa tayo. Iikot tayo, babaybay tayo lang.
Ayan mga tropa yung ano. Grabe. Ayan, ikot tayo, bababa tayo, dadaan tayo sa kabila. Ayan yung isang ano, cottage. Ayan mga tropa, oh. Ayan. Grabe, tsura, oh. Ayan. Oh, may harang na doon. Teka, tingnan natin yung tropa dito, ah. Ayan, tropa yung kabila. Pero mamaya, bababain natin yan. Lugar na yan, bababaan natin. Akit muna tayo dito. Silip tayo. Ayan. Shit, nakakatakot itsura. Eto, may mga, may perimeter fence, may ilaw siya. Ang ano lang kasi, na, itsura niya nakakatakot lang talaga. Oh, ayan, oh, tropa, oh. Oh, ayan. Baybayin natin to, tingnan natin. Oh, magdahan-dahan lang tayo kasi maging maingat tayo. Baka mamaya kung ano makita natin eh. Oh, dahan-dahan lang ha. At nakakatakot. Ayan mga tropa, ayan. Oh, yun oh. Tara. Oh, shit. Nakakatakot. Nakakatakot ha. Ayan mga tropa. Lakad-lakad lang tayo konti. Dahan-dahan. Ayan. Ayan oh. Ito yung itaas ng cottage. Ayan. Ayan. Pabaybay tayo dito. Ayan. Uy, may, ang daming mga ingay ng mga palaka. O, naririnig nyo? Grabe ingay ng palaka, no, mga tropa, no? Oh, ayan. Ayan na siya, oh. Ayan. Yung pinakaitaas ito. Ayan. Tingnan yung mga tropa, ayan. Grabe, tsura niya, no? Teka, baba tayo dito, ha. Ingat-ingat lang. Nakakatakot na itsura talaga, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung lugar. Dahan-dahan lang natin makikita, ayan. Pinutulan yung mga ano, puno, ayan. Ayan, mga sira-sira ng cottages, oh. Ayan, oh. Sira-sira na siya. Talaga napaglumaan na ng panahon. Dahil sa pandemic, nalugi na siya. Sayang naman. Dahan-dahan lang tayo, ah. Kasi may nagsabi sa amin dito, eh, mag-ingat-ingat lang maglakad. At alam mo na, baka mamaya may matalisod ka at may maapakan ka kung ano-ano. Ayan, dahan-dahan tayo dito. Hop. Shit, ano yun? Yun, oh. Ayan, oh. Tropa, oh. Grabe, oh. Oh, shit, shit, ayun, oh. Grabe, oh. Holy. Oh, ayan, oh. Ito yung ano. Ano ito? Ano ito? May daan pa doon? Diyos ko, ano yun? May daan pa doon? Oh, pero may harang na. Ayan. Tropa ito. Oh, pababa tayo dito. Ito. Ito yung kabilang C R. Oh, oh, inanuhan ng mga balete na. Kasi alam mo mga tropa, pag may balete na yan, Paminsan pinamumugaran ng, alam mo naman, mga mga espiritu, something, di natin malalaman. Ayan, dahan-dahan tayo tropa, yan. Shit, dahan-dahan. Oh, puro balete, oh. Huli. Grabe. Nakakatakot ang itsura. Ito, tignan natin to kung saan ito papunta. Uy, wala na. Ayan. Ito yung slide. Ayan, yung malaking slide, oh. Grabe, oh. Sayang, oh, nasira na. Napabayaan na talaga. Eh, mga tropa, lipat tayo dito. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Ayan, may, sa, nasa tabing kalsada kasi kami. Ito, nasa kabilang, yung kabilang side na itong pader to, kalsada na. May mga dumadaan ng mga sasakyan, mga tao. Kaya yun. Ito yung napabayaan na. Ayan na. Ito, tropa, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, oh. Oh, ayan. Shit, nakakatakot, oh. Shit, oh, ayan. Ayun yung kabilang side dun sa ano, dun sa resort, ayan. Ayun yung kabilang side, yung may kabilang cottages. Ito yung malaking slide, diretso dun sa pool. Nakakatakot, mga tropa, baba tayo, silip tayo dito. Ayan. Oh. Oh, oh, oh yun, may itik na naman. Oh, shit, nakakatakot dito. Ayan, tropa, grabe, oh. Ayan. Tatahimik muna tayo para malam, maki, maramdaman nyo kung ano yung mga nasa paligid. Holy shit. Holy, holy, holy. Grabe, nakakatakot. Ayan, tropa, bababa lang tayo dito para makita nyo. Ayan, ayan. Ayan siya. Ayun, yung mga tat yung tatlong, da, ano, itik. Itik, itik sa Manila Zoo. O, ayan. Ayan siya. Oh. Teka, tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Hop. Hop. Hindi ano eh. Hindi ko ma, ano, may zoom, may zoom. Hop. Ayan. Teka, hindi ko may zoom. Lalim. Paano kaya ito zoom? Mamaya na. Lalapitan ko na itong mga mga chismosang itik. Uy, palaka. Oh, laking palaka. Oh, ayan oh. Ito sa ilalim oh. Dito tayo sa ilalim. Kopya. Ingat lang tayo mga tropa. Medyo delikado at nakakamadulas. Ayan siya oh. Ayan oh. Grabe, ang daming palaka. Palakang tetot oh. Ayan na. May pasugod na itik. Ayan, itang isang itik. Ayan oh. Oh. Ayan, kwek, kwek, kwek. Ayan. Grabe itsura niyo. Oh. Sayang oh. Nakita yung mga tropa, no? Nakakapanghinayang at nawala na siya. Ay, naku, sayang. Nakakapanghinayang. Sana mabuhay ulit to. At magkaroon ulit ng resort dito. Ayan, tropa. Ayan, pakita ko sa inyo yung itik ko. Ayan. Ayan, itik ko. Ayan, itik ko. Ayan, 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 itik na yan. Oh, ha? Oh, ayun. Dalawa sila. Ayun. Ikot tayo dito. Dadaan tayo sa kabila. Ayan. Ayun, yun. Mga tropa, dito na tayo dadaan. Ayan siya itsura niya, oh. Grabe, oh. Ayan. Sayang, oh. Ganda-ganda, oh.
Ayan, tahimik at tahimik yung lugar, oh. Shit. Grabe mga tropa. Ito. Ayan yung slide. Dalawang slide, oh. Sira na, oh. Papakita ko sa inyo mga tropa, oh. Slide. Ang lalim ng tubig. Ayun, may palaka na naman. Ayun, oh. Dumi na. Grabe. Ayan, ayan tropa yung lugar. Pakita ko sa inyo. Opya. Oh, ayan. Ayan tropa, oh. Ayan. Oh, ayan. Nakita nyo tropa, oh. Ayan yung ano, fountain. Sayang, no? Hindi nagamit na. Nasira na. Kaya mo tropa, nandito na tayo at iikutin natin itong lugar na ito. Nakakatakot na itsura eh. Oh, tahimik na kasi alas, alas diyes pasado na. Nandito ako ngayon. Oh, ayan mga tropa. Ayan. Lalakad tayo dito ngayon sa ilalim ng mataas na giant slide. Ayan, may slide, oh. Grabe, oh. Ayan. Tropa. Ayan yung slide, oh. Oh. Ayan yung slide. Ingat lang tayo mga tropa, ha. At may nabus, may buslot daw dito eh. Kaya magdahan-dahan lang tayo. Opya, dahan-dahan. Up, grabe. Uy, palaka, palakang, palakang kekok. Ayan. Up, makikiraan tayo. Up, ayan. Dito tayo. Ayan. Ayan. Shit, nakakatakot itsura. Ayan, oh. Grabe, pader, oh. Oh, teka, akyat tayo dito. Up, mataas. Up, ayan, palaka. Grabe, oh, itsura, tropa, oh. Ayan. Aakyat tayo dito ngayon. Up, ya, ayan. Akyat, simula na tayo dito. Daming palaka. Ah. <laughs> Shit, puro palaka dito, ah. Ayan, tropa, palaka. Oh, ayan na naman palaka, oh. Nasaan yung palakang yan? Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo yung palaka. Ayan, ayan, palaka, oh. Grabe, oh, ayan. Akyatin natin to dito. Tingnan natin dito mga tropa. Op, ayan. Ito yung function room. Oh, may mga higaan dito. Ito may ano. Oh, may gamit dito. Talagang napaglipasan ng panahon na, sira na, oh. Ayan. Yun. Uy, shit. Puki nang yan. Akala ko ano, palaka pala. Saan galing yun? Teka. Uy, tamo. Grabe mga tropa. Teka, lipat tayo dito. Akyat tayo dito sa taas. Ito. Ito yung slide. Ayan mga tropa. Paakyat tayo dito sa slide. Opya. Ayan. Ito yung slide tropa, oh. Dire-diretso dun. Pababa. Ayan. Nakaakyat na tayo. Lipat na tayo dito sa function room. Ayan. May ilaw dun eh. Ayan, ilaw kasi pader na yan eh. Alam niyo mga tropa dito, nakakatakot na. Kasi pag ganitong gabi, creepy na itsura niya. Ngayon nagdadahan-dahan tayo. Alam mo na, masakit ang tuhod ko. Parang may problema. Sa paglalakad, aray ko. Jesus Maria. Ay, ayan mga tropa. O ayan. Diyan na tayo.
Pabalik. Ayan, ayan yung labas. Dito tayo papasok ngayon. Holy, oh, ito, grabe oh. Oh, ito, ha. Oh, tsura, oh, grabe oh. Mga na, ano, napabayaan na. Oh, ayan, mga tropa. Grabe, tsura niya oh. Ayan. Uy, ano yun? Ano yun? May narinig kayo? Puta siya, may narinig ba kayo? May narinig kayo? Grabe mga tropa, may narinig pa. Grabe, ayan oh. Simulan na silipin natin dito. Ito yung counter, tingnan natin. Hop. Kaya mga tropa, sisilipin natin tong counter. Grabe. Ayan. Baho, grabe ang baho dito. Ano itong amoy na yun? Shocking ah. Grabe ang baho ah. Ayan mga tropa, oh. Ayan. Ayan yung ano counter nyo. Ayan, ayan, napakita ko sa inyo. Ayan. Grabe tsura, ayan. Ito yung kitchen. Doon sa function room. Ito yung function room kasi. Ito yung tagusan dito sa kabila. Holy shit. Holy, holy. Ayan. Balik na tayo mga tropa. Ayan, babalik na tayo at tapos na ang ano, naikot na natin lahat yung lugar. Mga tropa, ayan ha. At least eh, nakita nyo kung ano itsura nitong abandoned resort dito sa Batangas. Pinuntahan lang namin to eh. Nagkanya-kanya kami explore. Ayan. Mga tropa, makita nyo. Ayan, ito pababa na. Ito, may daan pa dito. Ano ito? Oh, ayan. Uy. C R. Uy, C R pa pala to. Grabe oh. Oh, ayan. Gents. Ito, buksan natin. Oh, sarado. Ayan mga tropa, oh. Ayan. Ayan, pabalik na tayo. Oh, ayan mga tropa. Natapos na natin yung explore natin dito sa abandoned na resort sa Batangas. Grabe. Ayan, kita nyo na. At nakakatakot itsura niya gabing-gabi. Sila kasi mga tropa natin nasa labas, nag-aantay na lang. Ayan mga tropa, o paano, shoutout na natin lahat yung mga tropa natin ulit ha. So, popost ko na lang dito at pasensya na ha, hindi ko may shoutout lahat. Ita-type ko na lang dito at para makita nyo, okay? Paano mga tropa, pagpapaalam si Val Baliw. Sa susunod, mag-explore pa rin tayo pero maghahanap pa rin tayo ng mukmukbang. Imumukbang ha. Ayan, sige mga paala, mga tropa, paalam na. Bye-bye!